Hindi, para, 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 hindi tayo maligaw pagdating sa akida. Magkaibang fiqh sa kaakida. Ang akida, Quran at Sunnah at saka napagkasunda ng mga ulama, ng mga salaf, mga ng mga matutuwid na tao. Yan ang katibayan natin, Quran, Sunnah, at napagkasunduan ng mga matutuwid na mga tao noon. Na it, Kasi may isang wala sa Quran, pero nagkasundo sila, na bawal yan. Ito dapat ang niwala natin. Hindi ka maliligaw. Tarak tufikum shay'ain nag-iwan ako sa inyo sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ng dalawang bagay lang akida po yan kasi ang fake walang problema kahit magkaibatan ng opinion walang issue doon na ito pwede dito hindi pwede kasi sang, brands lang yan brands. ang mahalaga yung pinaka ugat pinaka root pinaka main ng paniniwala natin hindi maapektuhan ba kung magkasapuno kung magkasapuno pinaka ugat at least tanggalin yun okay lang na Ma okay lang na dito ka kumuha bandang okay na dito ako kumuha. At least, yung, huwag na mabunutin. Sirain mo yung puno. Kasi pinakaugat yan ang paniniwala natin. So, pinakaugat ng, sa atin, sa, sa, sa paniniwala natin, ang Quran at Sunnah talaga yung katibayan. Yan yung sa akida. Akida, tawhid yan. Pag sa fiqh, magkaiba sa, magkaiba sa, uh, Fiqh kasi sa fiqh, Normal na magkaroon ng opinion dito ang ating mga walama. Kasi sanga lang yan. Sanga lang ng, ng ano na yan na pinag-aralan natin. Okay? So, hindi pwede, hindi naman ibig sabihin na iba opinion ko, iba opinion mo, iligaw ka na, no? Kasi may basihan pa rin sa Quran at Sunnah. Hindi ka tulad sa Akida, yung paniniwala mo, wala na talagang basihan. Gumagawa ka ng sarili mong version. Naintindihan? Kaya nga napakahalaga ng pag-aaral. Kasi may mga tao, huwag nyo yung gagayahin ang ibang mga mangangaral sa Facebook. Sapat na sa kanilang lecture Sapat na sa kanilang may follower. Sapat na sa kanilang nagpaparating ng Islam. Pero hindi niya alam ang akida. Subhanallah. Hindi pwedeng wala kayong alam sa akida, mga kapatid. Kasi ang akida, kailangan mo yan. Kasi ang akida is paniniwala yan eh. Hindi naman, lang ba, hindi. hindi, naman babanggitin ng propeta na mahatit ang umma niya sa 73, na lahat ay mapupunta sa impyerno. Kung hindi akida tinutukoy dyan, hindi fiqh, eh kung fiqh ba naman, di pasok tayo lang sa impyerno niyan. akida ang tinutukoy dyan. Kaya sabi ng propeta, sundin niyo ang mga, ang kaparaanan ko at kaparaanan ng aking mga kasamaan sa haba. Yun ang sabi niya, ibig sabihin, akida. Huwag kang, huwag kang papasok sa mga sekta na inimbinto lang ng mga akida. Kasi maliligaw ka talaga. Naiintindihan? Okay? So, at least nyo ang akida o tauhid at saka fiqh. Ang fiqh, batas islamiko, batas lang. Islamic jurisprudence lang tayo ba? Wala tayong problema dyan, magkaroon tayo ng iba't ibang opinion. Kung baga, maaaring mas malakas yung opinion mo. Kaya sabi ng Imam Rahim rahimahullah, Qawli, sawabun, yahtamil khata kata. Wa Waqulu khasimi, kata yahtamilu sawab. Ganun lang ang ano natin. Alimbawa, magkaroon tayo ng diskusyon sa fiqh, sa usapin sa fiqh o batas islamiko. Ang pananaw ko, tama, pwede, pwede, mali. Ang pananaw mo, mali, pwedeng tama. Maaaring, okay, tawag ikaw palang tama. Normal na magbago ako ng opinion. Pero ang akida, no, hindi pwedeng tama pala. Hindi ko pwedeng sabihin sa iyo na, maaaring tama ako, ikaw ang, o oh, maaaring mali ako, ikaw ang, no, hindi pwede sa akin na eh. yan. ko na, tama ako, akida yan. Huwag kang magpapakumbaba dyan, bro. Ha? Bigla, napaka-humble naman siya, no? Subhanallah, so, anong humble sa akida? Ang akida ay paglaban mo. Kapag may katwiran, paglaban mo. <laughs> Bro, akida yan. Ang akida, kailangan mong ipaglaban. Ang fiqh, okay lang. Magka, ano? Yes, sa fiqh, okay lang. Normal. Na sige, bilang respeto sa iyo, ha? Dahil kayo ay nagsasala na pinapalakas ang bismillah, okay, sige, magpalakasan ko na lang. Walang problema. Pero akida, okay. Dahil kayo ay nagbabasa ng Quran sa libingan, o oh, di, sige, okay lang, magbasa na rin ako ng Quran. Hindi pwede, paglalaban ko yan. Sir, sure kaya, eh. bakit ako, bida nga yan. Bakit ko ipagpipilitan yung paniniwala mo? Walang gaybente sa akida. Akida, kailangan kung ano yung hawak mo, dyan ka lang. Huwag kang alis dyan. Hindi ka pwede matinag. Hindi mo pwede pagbigyan yung ano. Magkus, hindi ka pwede magkipagkaibigan sa kanila. Hindi ka pwede magkipagkaibigan sa hindi mo kapariho ng akida. Hindi ka pwede makinig sa mga lectures nila. Sabi na bukila ba? Rahimahullah. La tujali su ahlal ahwa. Huwag kayong makikiupo dyan sa mga gumagawa ng bida. Yung mga iba akida, huwag kayong umupo sa kanila. Wala to jali so ahlal awa. Wala to jali luho. Huwag kayo magkipagdibate. Ba't mo yung de-debate, di bro? Alam mo, pag may iba kayo nakakida, hindi mo na kailangan de-debate di yan. Hindi naman magpapatalo yan eh. Huwag mong ipilit bro. Sa Islam, huwag mong ipilit ang mayroon ka. Paniniwala mo. Kasi bakit? Walang mapupuntahan yan. Galit lang. mag lang kayo. Ang mahalaga parating mo lang sabi ng Allah, wa ma alayka balagul mubin. Wala mang obligado sa iyo sabi ng Allah, parating mo lang naman ang kaya ng katotohanan. Yan ang sabi ng Allah, parating mo lang. Wala sinabi ang Allah, pilit mo, ipilit mo. Pat mo pilit pilit bro, hindi. Mali yan eh. Sampalin kita sa pagdidi mo ko sinunod eh. Mamaya abangan kita do papatayin kita, no? Hindi pwede yan. Huwag mong ipilit mo ang paniniwala mo. Ang paniniwala mo hanggang diyan lang, huwag mo ipilit. Ayun, alhamdulillah. So, saan, sa tablet? Ang mga tablig, huwag natin pilitin din. <laughs> Mahalin natin ang mga kapatid natin mga tablig, pero huwag natin ipilitin paniniwala natin sa kanila. Ang mahalaga, sabihin natin sa kanila na ang tamang akida ay hindi kakida ka na. Sabi, sa sa walang problema sa pek, pero sa akida sila. Sa akid, uh, uh -huh. no, sa akida sila. May, may akida ang o Tablig, may akida ang Asyaira, may akida ang Muatazila, ang Murjia, ang Jabariya, ang Kadariya, ang Shia daming ugat ang pinanggal nila eh. Oo, so pero wag wag natin sila attack fair wag na, na matatag sabi mga kafir yan mga no muslim pa rin naman sila hmm. so at least napakahalaga number one akida then fiqh kaya tinatawag ang, ang aralin sa akida na al fiqh al akbar al fiqh ang malaking fiqh ang fiqh na subject natin al fiqh al asgar maliit lang itong uri ng Fiqh kasi mga Islamic jurisprudence. Ang okay lang hindi ka maalam sa fiqh. Okay lang. Huwag lang sa tauhid mo si Raqida mo. Anong halaga ng maalam ka sa batas? Kutulad ng Shia. Ang Shia napakagaling sa batas ng Shia. Ang ibang mga kapatid natin na ibang sekta, ang gagaling nila sa batas. Mga kapatid natin sa Shia, mga kapatid. Politika. Pero sa uh, so, Bakit ang Shia pag nagsusujud may batas? Kaya nga, pro, ma maalam lang sila sa effect pero sa batas, ay sa akida, problema, ligaw. oo uh -huh.